Hi guys. Shout out guys. Pupunta kami ng Batha ni Paring Joey. Sisilip lang kami tapos uwi agad. Dito na kami sa ano? Sa stoplight ng station ng train.
Bilis ano?
Walang traffic eh. Uy, bilisan mo. Bagal eh. Pakita mo dyan ang daanan natin pre para shout out mo yun.
Oh, ito guys, daanan namin guys para next time kayo naman dadaan.
Shout out mo yung tropa mo.
Shout out dyan sa mga tropa.
Pogi bro.
Yes sir. Good.
Guys, Portuguese video, dito kami sa India so. Tara pre.
Ano nangyari?
Sir. Hi sa vlog. <laughs> Daming tao, daming ibang lahi oh.
Ha?
Punta kami ng ano? Pronto muna. Sana all hawak kamay. Close oh. Doon ba tayo sa taas?
Ha?
Sala, mamaya pa yan. Dito na naman yung kaibigan natin oh. Hi.
Bye!
<laughs>
Hello, good morning.
Asa na si ano? Tropa? Taas pa? Nakita na namin yung si Ilongga. <laughs> Sama ko si Chief Joey oh. Eh, sala. Walang katao-tao ah. Ito yung train. Ha? Dad mo na nga tayo Hilongga kasi birthday nung nakaraan.
Ha?
Ay. Suplada ka ba?
Wala ako sa mood.
Bakit?
Mga punyeta ng mga amo dito.
<laughs> Doon na kami kakain para may samod ka na.
Wala, wala pa rin. Huwag kayong kumain dun.
<laughs>
Sa amin na kayong kumain.
Ay, hindi ba kayo magkapareha?
Hindi, magkaiba yan sa akin.
Oh. Ah, tara.
Akit kayo doon sa amin.
Sana all may kadate. Galit na si Ilongga. <laughs> Wala sa mood. Tingnan natin tropang pronto kung nandito. Maaga na nga. Maaga na nga eh.
Ito na nga yung...
Dalawa.
You income?
Ayo ah.
Wait, how many girlfriend you have? Tell me.
Ah?
How many girlfriend you have? Tell me. Truth. I know you have many, many girlfriends because you are so poogie.
Up. <laughs> Bugi.
Yeah.
Only one.
Don't like his video, guys.
<laughs>
He's not naughty boy. He have many girlfriends, I know.
For you, how many girlfriend?
I have zero.
Ay, zero? <laughs> Sukran! Punta kami ng food court. Kasama ko si Ilongga Kaday, si Sip Joey. Ano? Ilongga Kaday.
Hey!
Oh.
Hi!
Hi, hi, hi.
Hanap tayo ng pagkain doon.
Hi, vlog!
<laughs>
Hi, vlog!
Ay, vlog. Asan may tinatawag na 100 Island? Yung nagbibigay ng mga resibo, oh, yung ano, saan ba yung pisto nila? Saan? Yun yun?
Kamaya ninyo?
Yung ano lang, ulam lang.
Dami rin tao dito. Ah, guys. Baka nandito yung hinahanap nyo.
Wala yan hinahanap.
Ha? Saan tayo kain? Sana all may kadate. Sana all may kadate.
Labas na sa'yo doon?
Panoorin mo nga mabuti. Panoorin mo nga mabuti, Joey.
<laughs>
Mabuti ah. Huwag kang ilang yung mata mo.
Bakit ano ba yun?
Ito. Laso sa buhok.
Saan tayo? Bulalo tayo, pre? Ano, bulalo?
Ha?
Bulalo?
Ikaw, bilhin mo. Ano nakita mo? Ano nakita mo?
Tara, dito tayo, dito tayo.
Ano nakita mo?
Oo. Ito yung Jollibee, oh. Daming may kadate dito, guys. Kami lang wala.
Ay, ate. Magkano isang order niyan, ate?
37.
Pang ilang taon na yan? Dalawa, tatlo?
And inside the first no, wala
Huwag na, pre.
Museum, paglabas ko, papasok sila.
Ay guys, si Hilongga Kaday. Sip Joey. Dito kami sa food court ng Villago.
The Soy.
Order kami,
Floor ng Bellagio Mall Restaurant.
nag-order kami ng ano, labas batsoy. Bulalo pala yon. Daming tao. Oh.
O, sumayaw kami ni Andre ng ano, utsotso. Kasi sabi niya sayaw tayo Ilongga. Lala, sa museo. Yan.
Nasa lobong.
Mga kalokohan yung ginagawa niya. Mga kalokohan yung ginagawa ni Andre.
<laughs> Dali na! Sabi ko sayaw eh. Wala may... Sabakadri, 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 sabakadri. Sabakadri, sabakadri, sabakadri. <laughs> Pasok! Pasok na!
Pauwi na rin kami.
Uwi na kayo?
Kanina pa kami dito eh, kumain.
Ah, ingat kayo ha. Ingat, ingat sila sa inyo ha. Ha?
Ah, siya pala yung PR.
Ha? Nakapalo kayo sa akin?
Nakikita lang. Siya ang hindi.
Ha?
Siya ang hindi. Siyempre, kilala kita.
<laughs>
Oh, bakit? Bakit?
Ah, friend niyo ba yon?
Ay, hindi, hindi. Kaaway namin yun, kaaway.
Ah. Uwi na kayo?
Joke.
Punta kami ng Dipas Gold.
Naghahanap naman kami ng gold, guys.
Hanap sama ko si Ilongga Kadayo.
Gold na mura lang.
Andito naman si
<laughs> Bawal yung mahal, baka maano.
Ilongga.
Ah.
Pag may ingay sa mga ano nyo,
Nakasimangot to kanina eh. Pati ikaw ah. Oh. Bakit?
Pagod na kami.
<laughs> Ganon talaga.
Pag yung page nyo maingay, it means nandyan sa Ilongga Kaday.
<laughs> Hi. Hi, kuya.
Shout out tayo dyan.
<laughs> Shout out, shout out. Punta kami ng Dimas Gold, oh. Daming laging tao dyan sa ano, coffee na yan, oh.
Ano tayo sa ibang pharmacy?
Saan tayo? Ha?
Para sa vitamins mo nga. Alam mo, mag-take ka ng Myra para babata ka. <laughs>
<laughs> Ayun.
Punta na po kami. Ay, wala pala ako naka-video. Dito talaga ako mag-shout out. Shout out po naman Ilongga Kaday. Punta po kami ng Dimas Gold. Tara! Siya yung si Papa, yung ano ko sa may videos, may Assalamualaikum.
Hello, are you? Good. Hi guys, dito kami sa Dimas Gold, oh. Daming gold.
Yung pumunta namin dito, bumili kami
Oh. Si Ilongga Kaday kasama namin dito, oh. Si Joey.
Philippine money.
Nawala na yung malaki dyan, ah. Nabenta na siguro. Hi.
Ay, nako, ay sumagot.